So ayun mga bossing, meron ulit ditong panibagong katanungan. At ang tanong nga ni bossing eh kung paano ko daw ba nami-maintain na maganda at malulusog yung mga floating plants ko. Yung sa kanya daw kasi eh, halos natutunaw at nabubulok. So as you can see mga boss, medyo marami na rin talaga akong floating plants dito sa mini farm. At saka lahat ng tank ko talaga dito, nilalagyan ko talaga lahat yan ng floating plants. Ang pinakamarami kong floating plants dito ay itong dwarf water lettuce. Yung mas malalaking lettuce, yung lumalaki ng kasing laki ng palad. Medyo ayoko yung kasi medyo masikip sa tank. Kaya mas gusto ko itong mga dwarf water lettuce. So ayun, about do sa tanong ni boss na kung bakit daw nalulusaw yung kanyang mga aquatic plants. Siguro eh nasa direct sunlight yan bossing. Kasi sa experience ko talaga sa kanila, kahit itong mga dwarf water lettuce, kapag nasa direct sunlight sila eh naninilaw sila, parang natutuyo din yung kanilang mga dahon. So mahina din talaga sila sa direct sunlight. Tapos kahit sa tag-ulan, kapag yung malakas na malakas talaga ang ulan, mahina din sila. Katulad nito mga boss, papakita ko sa inyo. Medyo madilaw yung kanilang dahon at saka maliliit talaga yung tubo. Parang payat sila kapag masyadong malakas yung ulan. So medyo masilan din talaga itong mga dwarf water lettuce. Kasi ayaw nila ng direct sunlight, ayaw din nila ng malakas na ulan. So itong mga dwarf water lettuce ko dito, yung mga magaganda boss eh, kaya gumaganda yan, meron akong sunshade net dito. So kahit tamaan sila ng direct sunlight, okay lang kasi hindi naman ganun kainit yun. Kasi nasasangga nga nung sunshade net. So bale ang nagiging kalaban ko na lang dito mga boss, kaya pumapangit din yung iba eh kapag nga yung sobrang lakas ng ulan. Ayun, nadadaig din talaga sila nung malakas na ulan. So kung yung floater plants mo boss eh ganito din, dwarf water lettuce, siguro ilagay nyo siya sa malilim na lugar, yung hindi masyadong natatamaan ng sikat ng araw. Or kung meron din kayong sunshade net, ayun, mas maganda. Tapos dito naman sa mga frog bits mga boss, kung mapapansin nyo, madidilaw din tong mga to. Kasi dito sa place na to, open area na to, hindi na umabot dito yung sunshade net ko. So mahina naman sila sa malakas na sikat ng araw o yung direct sunlight. Pero kapag maulan naman, okay naman yung frog bits mga boss. Gusto nila yung maulan na panahon. Tapos ito namang halaman na to, isa din tong floater. Ito yung tinatawag na duckweeds. Ito mga boss, sobrang bilis lang nito dumami kapag yung nasa shaded na lugar lang din sila. Tapos kapag maulan na yan, ang bilis lang nila dumami. Pero ito mahina din to sa direct sunlight.
So ayun, sa experience ko talaga, kahit anong floater plants pa yan, mahina talaga sila sa direct sunlight. Kahit yung mga hornwort, tsaka hydrilla, guppy grass, pangit din talaga sila i-direct sunlight. Kasi ang magiging problema naman ng mga yan mga boss, katulad nitong hornwort, lalo na yung guppy grass, kapag nasa direct sunlight, magkakalumot naman sila, yung hair algae, tapos delikado naman sa mga fry kasi possible na doon sila matrap sa mga lumot. So ito, napakadami ko ng hornwort dito. Tapos makikita nyo mga boss, ayan, ang linis, walang lumot. Kasi nga nasa shaded na lugar to. Ito yung mga tab na inaabot nung sunshade net ko. So napakaganda ng tubo dito ng mga hornwort. So ayun lang naman mga busing, sana nasagot ko yung katanungan ni busing. Basta ilagay nyo lang yan boss sa mga shaded na lugar, yung hindi masyadong direct sunlight. Goods yan boss, mabubuhay yan. So sana nakatulong sa iyo boss yung video. Maraming salamat sa panonood. Happy peacekeeping!